Wala nang intro-intro. Si Aklas to. Kontra Malas. Sumabay ka kay Aklas. Dito tayo sa Buenas. Ah! Pinaka-buenas moment ko this year so far. Naging buenas ako! Ah! Dapat matuto ka makontento. Kung pwedeng huwag ka magtanong, huwag ka na magtanong. Gumawa ka lang ng gumawa. Yung nakaraan sa Boracay, solid yun. Kasama namin sila Boss Toyo, nandun din ako. Sa mga tropa natin ka-buenas dyan, kapag panalo ka na, makontento ka na. Tao tayo eh, hindi tayo nakukontento. Pero pag nakontento ka, siguradong buenas ka! Ah! Pag binibuenas, may pabuenas! Let's go!